Okay, nandito tayo ulit sa court na pinaglaro natin before. Uh, nag-shooting lang tayo. Even if uh, you're sad or you're happy. Diba? Sabi ko nga sa'yo, hanggat bata ka nagbabasketball ka pa rin. Mag-basketball ka pa rin. Diba? Kasi, eh, kita mo matanda ka na yung mag-basketball ka pa rin. Diba? Sabi nila, ba't ka nagbabasketball? Eh, sports ko yun eh. Diba? Eh, tara na.
Eh, ang init. Magbabad na tayo, ang init. Sa sa, sa ano ko, sa YouTube channel ko.
Shoutout nga sa mga taga Block one eighty dyan.
Alam mo, pinamilit?
Nice.
Hi guys! Welcome to my YouTube channel. <laughs> Okay, naglaro tayo ulit ng basketball. Dito lang din, dito lang din sa Taguig. So, eh bihira lang naman din ako mag-basketball na. So, tinry ko lang din mag, <coughs> mag-shooting, mag, mag-dribble, mag-dunk, pero wala na talaga. Sabi nga, dami nag-aaya sa akin, tara, sali tayong liga. Hindi ko nga alam kung sasali pa ako ng liga. Di ba? Noon. Hindi na kasi ako masyado nag-basketball noon. Siguro, hindi naman sa retard. More on papawis na lang ako noon eh. College or nung high school. Basta high school, college, mga ganun.
Ayun.
So, di ba, hindi ko na kaya. May isang player noon eh, or yung ibang player na different school na, ano, punta ka dito, try out ka dito, training ka dito. Ay, hindi ko na kaya. Sabi ko, parang hindi ko na kaya mag, ano, basketball. Sabi ko, or mag, ano, kasi ang lalaki rin. Kasi nakita ko, ang lalaki. Ako naman, very, ah, pero, di ba, natry ko naman. Tinry ko pa rin, kahit malalaki sila, hindi pa rin ako, di ba, na, hindi pa rin ako nagpatalo. Eh, ayun. So, di ba, tumaba nga tayo. So, hindi na rin tayo nun na-train. Yun. Shooting, shooting lang naman din ako nun. So, yun. Sabi ko, gusto ko naman, gusto ko na mag-aral that time. Yun. Tapos nag-pandemya, ganun. Ayun, di ba? Ayun, nag-basketball tayo ngayon. So, tinry ko, wala, hindi ko ma, hindi ko madunk. <laughs> Hindi ko rin masyado ma-shoot. May mga nakalaro sa akin na mga bata, di ba? Na, to, kuya, ano tayo? Ito, kahit rumble-rumble lang. Ayun, hindi ko man lang sila na-treat ng R C R. Bigyan ko sana ng R C. So, <laughs> or so any soft drinks na ano, eh, wala akong dalang cash nun. Sabi ko, wala, ay, ano ba, maglalaro tayo basta, ay, wala, wala ako, more on papawis lang ako, okay lang. As yun. Ayun. Then, tinry ko lang, ano, pag last ko na kalabit, <laughs> nabali. Hindi naman sa nabali, bumalik ko lang, pero binalik na lang namin. Sabi ko, yun, tungtong ka sa akin para, ano, balik natin. <laughs> Naalala ko tuloy nung, nung, ano, kabataan, yun, sige, bata pa ako, grabe naman sa kaba. Medyo, noon pa, noon, noon, um, ng mga high school, high school siguro, ayun, naglaro pustahan. So, dalawang beses nangyari yun eh. So, pagka, ano ko rin, Pagka sabit ko or pagkalabit ko, sabit, yun na, balik ko. So, hindi rin natuloy yung pustahan. <laughs> Uh, sino ba lamang nun? All-all ata yun eh. All-all, yun. Naalala ko lang din. Ganun. Yun. Tapos, yun. After na, ito, nakauwi ko lang din. Nagmotor na lang din ako papunta doon. Tapos, namalengke. Yun. Para after nun, para may stock sa ref. Yun. Sabi, ba't ka ba nagbabasketball? <clears throat> Uh, syempre, sports mo yun eh. Ba't ka nagbabasketball? Kasi any sports, syempre, mahal mo yung sports. Gusto mo ma-exercise. Gusto mo ma-enjoy. Gusto mo kung malungkot ka ngayon o masaya ka. Diba? E di, play the bas-, play the sports that you love. Laruin mo yung gusto mong sports na ano, gusto mo, diba? Nabuhay mo naman yan, diba? Ayun. Then enjoy lang. Any sports, enjoy lang with your friends or any families or ikaw sa sarili mo, diba? Ayun. At stay tuned lang always <laughs> dito sa aking YouTube channel. At please support, li- like, and share, and subscribe na rin po. Yun po. Thank you, thank you sa mga pumunta dito. Love you all. Stay tuned. Let's go.